Yan guys, kain tayo ng itlog. Itlog ng native. Nilaga. Nilaga namin.
Eh, hindi ko mamaya. Bawal yan sa high blood.
Hindi ah.
Inom ka na ng gamot para sigurado.
Hindi mo itong bawal sa high blood. Ang balot lang ang bawal sa high blood.
Ay, native ba yan?
Ayan. Kain tayo guys. Balat-balat sang itlog ng native. Nilaga namin to guys. Naubusan na kasi kami ng kanin eh. Ayaw na namin magsaing kasi baka mapanis lang pagka kinabukasan. Kaya ito na lang guys ang ating kakainin ngayong gabi bago matulog. Pero tapos na kami ng naghapunan guys. Kaya ano lang, parang panghimagas lang, panghimagas. Kasi nagutom na eh. Alas 10 na ba, be?
Alas 10 na, 10:30.
Ayan. May yelo siya sa gitna. Kung sa Pinoy pa ito, hindi na to siya yelong-yelo.
Kulang yung pagkaboil niya. Kulang sakto.
Tama lang. Kaso lang, ano siya, sariwa pa siya at bago pa na itlog. Kaya, malasa siya. Basta itlog sa native malasa. Dalawang piraso guys. Busog na tayo nito sa ano.
Busog na. Isa pa lang, nabusog na ako.
Nakakabusog talaga to. Ganito lang guys, magbalat ng itlog. Charot. <laughs> Simple lang, pero nangatanggal ang laman sa loob. Nadadala sa balat eh.
Hindi nasobrahan sa ano, hindi nasobrahan yan sa ano.
Nadadala sa balat.
Sobrahan yan sa luto.
We. Ganito pala ito pag nasobrahan sa luto. Hindi ah. Tama lang. So talagang dikit lang yung balat niya. Walang sausawan to. Gulo pala ng buhok ko. Hindi na to kailangan ng sausawan guys kasi malasa na po yung itlog ng native. Rhode Island chicken. Ito yung itlog ng island chicken. Organic sisiw, organic chicken. Malasa na siya, timplada na sa loob ng itlog niya. At ayan po yung balat niya guys. Pula. Parang may pagka-dirty pink. Ayan. Yan guys, hanggang dito lang ang ating video. Bye! Follow and share!